Hi guys! Alam niyo ba na pag deficient kayo sa vitamin D, yung hormone nyo may imbalance, store kayo na fat, babagal metabolism nyo, magkaka-insulin resistance kayo, magkaka-osteoporosis kayo. Ano yung vitamin D? Pinakamadaling makuha yan? Fruits and vegetables at direct sunlight. Pag tinamaan ng UV rays ang katawan natin, yung cholesterol sa skin, yung scientific name yun, makakonvert siya to pre-vitamin D3 and then mas-stimulate yung buong katawan natin to produce vitamin D3. Mag-iwas lang tayo sa bad oras ng sun, yung masyado malakas yung UV rays. So pinakamaganda yung mga 6 to 7 a.m., mga 4 to 5 p.m., kahit 5 to 10 minutes lang. Yun. And then, since nandun na rin kayo sa sun, mag-grounding kayo. Yung paa nyo, walang socks, walang ano, sa malinis na lugar, walang bubog, walang bulate, walang ano ng aso o ihi. Babaan nyo lang yung paa nyo, grounding, feel nyo yung earth, yung mga minerals. Yun. One with nature. Try nyo lang. Nakaka-boost ng mood, tsaka natural immunity. Tama kayo, mali ako, natural.